Akala mo damo lang sa dagat? Hi! Ako si Kristan, nag-aaral sa Tarlac State University at kumukuha ng kursong Environmental Science. Ngayon, nandito tayo sa Calatagan upang magbigay ng impormasyon tungkol sa mga seagrass.
Meet seagrass, ang tahimik pero superhero ng karagatan. At hindi lang yan, kayang humigop ng dumi sa hangin, mas malakas pa mag-absorb ng carbon dioxide kaysa sa mga puno sa lupa. Kaya rin itong linisin ang katubigan. Malalakas ang alon? Chill lang, si seagrass ang coastal bodyguard natin. Dito, lumalaki ang mga maliliit na isda at iba pang mga buhay dagat na nakikinabang dito. Pero ngayon, dahan-dahan na siyang nawawala at nasisira dahil na rin sa climate change o pagbabago ng klima. Pero may pag-asa pa, lalo na kung tayo mismong kabataan ang kikilos. Pwede tayong gumawa ng paraan, magsimula sa simple, gaya ng huwag magtapon ng basura sa dagat, sumali sa mga coastal cleanups, at mag-share ng mga tamang impormasyon at suportahan ang mga local conservation projects.